Perwisyong alulod ng kapitbahay. Alamin ang kaparusahan ng mga namimerwisyo na yan sa N B I. Naku, bawal ito! Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Perwisyong alulod ng kapitbahay nyo? Nako! Bawal ito. Hindi gaya ng sa mga subdivision. Maraming kabahayan sa Pilipinas ang very close o dikit na dikit na. Kaya madalas kapag umuulan, talsikan ang tubig sa iyong bakuran. Sobra ka bang napeperwisyo na sa alulod ng iyong kapitbahay? Dahil lahat ng tubig ulan, diretso sa iyong tahanan. Nako, alam mo bang bawal ito? Ayon sa Article six seven four ng Civil Code of the Philippines, responsibilidad ng isang may-ari ng bahay na siguraduhin sa kanyang lupa, sa kalsada o sa pampublikong lugar babagsak ang tubig ulan mula sa kanyang bubungan at hindi dapat sa lupa o bakuran ng kanyang kapitbahay. Ayon sa batas, kung sa sariling lupa naman babagsak ang tubig, dapat din siguraduhin ng may-ari na hindi ito makakapinsala sa katabing lupa o sa kapitbahay. Sa oras na may napinsala dahil sa hindi maayos na paglalagay ng alulod, pananagutan ito ng may-ari ng bahay. Kung problema mo rin ito, huwag nang magdalawang isip na dumulog sa tanggapan ng inyong barangay. Kaya mga kabarangay, huwag selfish para iwas gulo. Isipin ang mga kapitbahay para iwas perwisyo, para hindi ka rin masabihan ng, nako, bawal ito.